Hi guys.
Ay na lang, may bata ta nagabalo maghaplas sang likod ta. Oh.
Damo ta na yung butang mo.
Halap ta, halap ta, ha. May manughilot na ako, guys. Maghaplas. Kayo, hilot ay. Pati sa hawak pa, padalom, pababa. Duha kamot mo ay. Na. Sige, sa babaw halin, nasa sa baba. Sa babaw, pababa. I-push ang kamot. Tudloan ta, guys, kay para may ara maghilot sa aton kay waay diri aton bana.
Kay may nakadto sa tabaw.
Kay nagtrabaho sa layo.
Wow.
Te.
Sa tabaw.
Sorry kami while nagahaplas. Aywa, massage ay. Para mawala na nang sakit ni mama sa likod, kalaba sa inyo nga mga bayo.
<laughs> Naya mabaw. Kay nabakli lang mo baga.
Oo, nabakli lamang ako na baga kay kalaba kag kasilig palibot balay, tapos maluto pagkaon nyo. Tapos
Luto ang mga baga eh.
Uy, luta ay, la man na da, sa likod man na diri baga ba yo, diri. Na, dira i-push. I-push. Duha kamot ay. Isa lang man pwersa haw. Nami gid na ni duot-duot na nan. No? Na, nara.
Sakit.
Na, oo, sakit akong likod.
Sakit.
Hawak pa. Sa hawak pa, pababa pa. Nan. Nan. Very good pa. Sige na nga, guys. Amo ni maghilot, guys, oh. Kung sakit ang likod sa inyo mama, amo ni paghilot. Amo sina ay. Sige na.
Baga pa diri, ah. Tapaki na lang ay. Ay, itabon na, itabon, itabon. Tapos, tapak. Sige. Agay, hinaya lang ay, matanggal man baga ta. Sa likod pa, sa babaw. Sige, babaw. Yeah. Yeah.
Kapot ka lang di, makapot. Kapot ka lang di.
Nan. <laughs> Kanami ba? Baga pa, nan, shoulder. Nan, shoulder mo, nan. Nan, shoulder ni Mamang.
Zebra ko.
Daw zebra ka. Ay, kapoy na laba likod mamang mo.
Kasano?
<laughs> Sige na, bye-bye na, guys.
Bye, guys.